Guys, mahilig ka pa mag-upload ng picture o photo sa inyong timeline? Di ba ginagawa natin sa ating stories, nag-upload tayo ng mga photos natin o video natin, tapos nilalagyan natin ng music, di ba? Pero ito guys, pwede na natin lagyan ng music with lyrics yung mga picture na i-upload natin sa ating timeline. Yan pong isi-share ko sa inyo ngayon, panoorin nyo. Po tayo sa ating Facebook, so what's on your mind. Tapos po, mamimili tayo ng photo. Halimbawa ito po. Tapos kapag nakapamili na tayo ng picture o photo natin, i-tap lang po to, itong picture. Tapos makikita nyo po sa bandang itaas, may music icon. I-click lang po yan. Tapos dito po mga kanta, mamimili po tayo ng kanta na may lyrics. Halimbawa ito po, I love, in love.
Pagkat in love ako. In love ako.
Diba guys, may music siya. So kung gusto niyo namang lagyan ng kulay, ayan, may option po dyan sa bandang itaas, may red, may green, kung ano po yung gusto niyo ilagay. Pero ako mas gusto kong ilagay yung white. Tapos once na nakapamili na tayo, i-done po natin.
In love na na sa'yo. In love sa'yo. At sana'y
Wait lang po natin. Hinilaan ko lang po. Tapos po pagkatapos niyan po, ayan, kung gusto niyo namang ilagay sa taas yung lyrics, i-drag niyo lang pong ganun sa daliri niyo. Yan po. Tapos, done. Tapos yun, lagyan natin ng caption. Halimbawa, happy birthday. Yan. Tapos, i-next po natin. Tapos, ipo-, ipakita ko lang po sa inyo kung ipopost natin kung may music siya. Wait lang po natin hanggang sa matapos. Gusto ko lang po kasing ipakita sa inyo kung tama po yung ginawa natin. Yan. Finishing na po siya. Wait lang guys, saglit lang. Yan po.
Pagkat in love ako. In love ako.
Yan po, narinig niyo po may music na po yung photo o picture na in-upload natin sa ating timeline. Yan lang po guys. Salamat po. Sana nakatulong. Follow for more.